Hello, good morning mga ka-farm, kagulay. Patuloy pa rin ang ating pagsisikap. Ah, ito po, i-update ko lang po to guys, ang aking ampalaya tsaka okra. Ito guys, patuloy pa rin tayo sa pagsisikap. So ayan po guys, nag-spray ang mister ko. Itong gamit niya guys. Hindi ko na po ipapakita yan. Pero ayan guys. Ngayon guys, umuulan kahapon. So ngayon sa dapat na kami eh magpataba kami ng buhos sa ampalaya guys, para kasi gumaganda, gumanda ngayon ang price sa ampalaya. Pero umuulan kahapon, so hindi siguro matutuloy guys kasi matutubig na to. <clears throat> Ngayon nag-spray yung mister ko, in-spray niya yung ampalaya. Ayan guys, oh. Kahapon guys, nakailang bundle kami ng ampalaya. Kapitas lang namin kahapon. Naka thirty-eight bundles kami guys kahapon. So ayan, maganda-ganda po presyo, maganda-ganda ang presyo, maganda-ganda rin ang partihan namin mag magtita yung aking financer. Oh, ayan. Ayan pa yung mga gulay guys, kailangan alagaan. So ngayon ang mister ko nag-spray, ayan po siya. Oh. Ayan guys, ang gamit niya ngayong pang-spray. Ito guys, pakita ko sa iyo. Uh, score. Ah, yes, Ace A. So,
Score.
<laughs> ay guys, palipit na naman tayo guys ang ating dila. So mga Katagalugan eh, <laughs> nabubuli tayo. <laughs> So ayan. <laughs>
Bulol.
Spray siya. So guys, patuloy pa rin ang ating pagsisikap. I-click mo naman ang, i-click nyo naman ako at i-follow naman ako sa YouTube channel ko. Patuloy na pagsisikap para ma-update nyo yung paghahanap buhay namin sa pagsisikap. Ah. So guys, ayan guys, yung aming ampalaya. Maraing batin-batin guys. So, so kailangan alagaan ka. So guys eh.
Alam mo ba, oh. Kaya tumaing spray.
Mm. Ayan daw po guys, ang ini-spray niya sa, ampa, sa okra. So hindi ko na ipakikita sa next time ko i-update guys yung sa okra. Ito guys, yung ampalaya namin. Oh, ayan, batin-batin, daming batin-batin.
Dapat mapatabaan to. Kasi maraming batin-batin guys eh. Kaso guys eh, umuulan kahapon guys. Baka ma, ano siya, ma, tawag mat, matutubig. Kasi humihina ang katawan niya pagka laging ulan ng ulan. Ayan guys nga eh. Kailangan ko iakyat ang talbos niya. Ay. Saan ka na ba ba nag-spray?
Ha?
Diyan ka, diyan ka ba sa tapat mo na yan?
Diyan tapat ng spray.
Hmm, kasi wala na tong maanghang yung ini-spray mo.
Meron.
<clears throat> Ayaw ko pumasok dyan. Dyan. Kasi may maanghang yan. Baka mapatakan mata ko. Ayan, sobrang lakas ng hangin kahapon. Ito, bumababa na yung talbos ng ampalaya namin. Oh. Ayan, nakakaawa. Oh, so, gusto ko yung ulan, mild lang. Huwag yung malakas, lalong hina yung katawan ng ampalaya. Nalalamog. <coughs> Nako. Ayan siya, oh. Bunga. Ayan, malaki na naman siya guys. Pitas. Pitasin na naman to sa makalawan guys. Ay, kada apat na araw pala to. Every four days. Hindi pala to. Every three days, four days pala to guys. Ang pitas. Ayan guys. Ay. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, yung ano, yung okra, pangit na dito. Ha? Ito, marami ampalaya dito. Ayoko dyan, ni-spray mo. Maanghang.
Maraming gulay dito guys sa aming gulayan. Kung gusto mo guys magluluto, ay kami naman kung gusto namin magluluto ito. Ayan siya oh, mayroon sa gilid ng bakod namin sa harang is ampalayang, ano ba to, ligaw, kung sabihin nila. Yung kusang tumutubo siya guys. So ito, masarap to guys sa ano. Mm, kahit sa sardinas lang guys, mag-isa ka ng sardinas. Babaw mo guys to. Mm, okay na. Kakuha ko lang guys ng kagulay ko lang ng ano ngayon, sitaw. Para next time ko na lang yan iuulam. Kasi nandito lang kami sa bukid. Kami mag-asawa. Kami mag-asawa lang nandito sa bukid. May kubo kami. So, yung nasa baryo yung pamilya ko. Minsan duma, dumaaraw everyday ah. Dumadalaw kami sa kanila. Kaya lang umuwi kami dito kasi guys, dito mahirap magtiwala sa bukid. Yung mga gulay mo, naiiwanan mo lang guys kasi nasubukan na namin guys kasi sinasabuyan ng ano yung gulay namin, pamatay damo. Di ayaw ko nang maulit. So ngayon, ginawa namin dito kami, binantayan namin kasi maraming nawawala na guys dito sa aming gulay. So no, yung harang namin na net, na kulambo guys, para harang namin sa pagmalakas ang hangin. Ay ninanakaw. So kaya kami nag nagsisikap, nagpapa ano po kami, nang tsatsaga kaming nandito. Ay, ilalawit ko lang yung batin-batin. Sayang para ma-spray ng mister ko para hindi masisira. Uy, asan ka na ba nag-spray?
Sabi, hanggang dito na ako. Yari ka dyan. <laughs> Anghang.
Naku po, ayoko dyan.
Yan, pati amo yung okra nadadamay. Ganon, oh, sa spray. Kaya kung kamo medyo nakakatipid.
Na-spray na pala to. Niloloko na ako ng mister ko. Maanghang para salat ako ng salat. <clears throat> Labas na ako. <clears throat> Ayan guys, labas na ako dito guys kasi maanghang tong ini-spray niya guys. Baka mamaya mapatakan yung mata ko. <laughs> Ito pala tanda niya guys. Oh, may natutuyo. <laughs> Ano to yung ampalaya. Yan guys. Ang daming bunga niya, batin-batin guys. Oh. Lapitan natin guys. Ang saya naman, nakakasaya naman oh. Bunga niya. Ang dami guys oh. Ay, dami guys oh. Nakakatuwa naman. Lalo na guys, nakakatuwa, pumaparte na pumaparte na kami sa aming gulay, labas na ang gastos. So hindi ko na po i-update sa inyo kung magkano pinarte ko. At tama na nalalaman nyo na pumarte na ako kahapon. Kahapon lang po ako guys. Nakailang pitas na ba to, mister?
Ha?
Nakailang pitas na tayo ng ampalaya?
Lima.
Ha?
Lima.
Hindi ah.
Lima.
Limang pitas daw.
Oo.
<clears throat> Nakalimang pitas na kami guys ng ampalaya. So, ayun. Nakakatuwa naman siya. Nakalimang pitas na kami. Bumarte na kami kahapon. Ayan, maraming bunga dito guys. Oh, nakakatuwa. Kaya, yung pagsisikap namin, pero hindi naman laging ano, kailangan patuloy pa rin ang pagsisikap. Lalo na guys, uh, hanggat nabubuhay tayo, patuloy pa rin ang pagsisikap natin at ng sa ating pagtanda. So kahit papaano may gagastusin tayo na hindi na tayo makapaghanap buhay, na hindi na natin kayang maghanap buhay ng ganito. Kasi medyo may kahirapan din po guys ng paggugulay guys. Kasi lahat ang gagawin mo, pagdadamo, pataba. Kaya pag tayo tumanda, kailangan mayroon na tayo guys ipon. Kasi may, hindi na natin kaya yung ganun, buhat-buhat na mabigat. <clears throat> Nakakatuwa guys. Ang bunga. Bila ito. Bulaga. <laughs> Hmm. Maluwang to guys. Mahigit kalahating hektarya to guys. <laughs> Ayan ay yung sa kabila guys oh. <laughs> Mag-i-spray sila guys sa kabila. Dito guys ay sprayin nila to. Ay, hindi pala guys, magpataba sila sa kabila. Hindi ko alam kung matutuloy. <clears throat> Andyan ay ali ko. Ay, ayoko na lapitan guys. <laughs> Ay, pumasok. Pumasok kayo dyan sa kubo. Kuhanin niyo yung pangangailangan niyo dyan. Okay guys, hanggang dito na lang po ang aking pagbibideo. Click niya.